Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng pag-iibigan ng Pinoy Big Brother Kumunity Season 10 Fifth Big Placer na si Brenda Mage sa binatang si Gio Sta. Ana na mula sa Santa Cruz, Laguna. Ngunit kamakailan ay nakumpirma na hiwalay na sila. The Philippines Showbiz List presents Paano Nagsimula at Nagwakas ang relasyon nina Brenda Mage at Gio Sta. Ana. The Beginning. Matatandaan na kasabay ng pagdiriwang ng Pride Month sa pamamagitan ng kanyang Facebook post noong June 2022, isinapubliko ni Brenda Mage ang tungkol sa makulay niyang love life. Dito ay buong pagmamalaki niyang ipinakilala ang bagong lalaking nagpapatibok ng kanyang puso. Walang iba kundi si Gio Sta. Ana. Sa sunod-sunod na Facebook post ni Brenda ng mga panahong yon, bakas ang kaligayahang kanyang naramdaman sa piling ng nobyo. Nariyan ang pagbabahagi niya ng ilang kaganapan sa buhay nila tulad na lamang ng kanilang sweet bonding moments. Ilan sa binida niya ay ang pagligo nila sa isang talon habang karga-karga niya si Gio. Halatang sinusulit ni Brenda ang pagpapakilala kay Gio dahil sa sumunod niyang post, muli na namang niyang binida ang ginawang pagpapakilig nito sa kanya. Kalakip nito ay mga larawan nila ni Gio, hawak ang bouquet of flowers na bigay nito sa kanya. Makikita nga sa video na kanyang ibinahagi ang pagbisita niya sa tahanan nina Gio upang formal na makilala ang pamilya nito kung saan ay agad siyang sinalubong ng nobyo ng mga bulaklak. Maging ang ina ni Gio ay mainit din ang pagtanggap kay Brenda, nakitang-kita ang kasiyahan sa pagdalaw nito. Nagpahiwatig din ito ng suporta sa pag-iibigan ng dalawa. Sa iba pa niyang post, sinabi naman ni Brenda na ipinakilala na niya sa kanyang mga magulang ang nobyo at naroon din ang suporta ng mga ito sa kanila. Brenda on people questioning their relationship. Katulad ng inaasahan, hindi naging madali ang simula para kina Brenda at Gio. Dahil sa kabila ng pinapakita nilang pagmamahal sa isa't isa, hindi pa din maiwasang punahin at pagdudahan ito ng iba. Isa nga sa kadalasang binabato sa kanila ay ang issue na baka piniperahan at ginagamit lang ni Gio si Brenda. May mga nagsabi din na baka ilang buwan pa lang ay palitan na siya agad ng nobyo kapag nakuha na ang gusto. Halata nga raw na dumidikit lang ito sa kanyang pangalan para sumikat. Pero ang mga pangkikwestiyong ito sa kanilang relasyon ay agad na binweltahan ni Brenda. Wala raw siyang pakialam sa mga ito. Anya, sino raw ba ang hindi gumagasto sa mga jowa nila? Hindi rin daw big deal sa kanya kung pera lang ang habol sa kanya o niloloko lang siya ni Gio. Giit pa ni Brenda na yung magaganda at pogi nga raw ay naglolokohan, paano na lang kaya ang pagmumukha niya? Dahil na rin sa patuloy na pagtataas ng kilay ng ilan, Hindi naman nagpatalo si Brenda. Sa isa niyang Facebook post noong June 8, 2022, muli niyang inasar ang mga bashers kung saan ay ipinaalam niya sa kanyang followers na gumagastos talaga siya para sa bago niyang boyfriend. Ibinida niyang binilhan niya ito ng bagong iPhone. Dahil sa kanyang regalo, binigyan naman siya ni Gio ng pinakulob na itik. May paliwanag si Brenda kung saan niya kinuha ang pinambili ng bagong cellphone. Kumita na raw kasi ang vlog niya nang bumisita siya sa bahay ni Gio at ito bale ang kanyang share sa nobyo. Samantala, aminado naman si Brenda na walang kasiguraduhan kung magtatagal ba sila ni Gio. Basta ang mahalaga raw ay totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa. Saad niya sa kanyang post, wala naman kasiguraduhan kung magtatagal kayo. Ang importante, totoo ang nararamdaman niyo kahit isa, dalawa, tatlong linggo o buwan lang ito. Kalakip nito ay isang sweet photo nila together kung saan makikitang nakahalik sa pisngi ni Brenda si Gio. The Love Story. Katulad ng ibang love story sa hindi inaasahang pagkakataon din, pinagtagpo ang landas nina Brenda at Gio. Katunayan, nagkakilala sila ni Gio sa pamamagitan ng Facebook Messenger. Sa isang YouTube vlog, binahagi nina Gio at Brenda kung paano nabuo ang kanilang pag-iibigan. Pag-amin ni Gio, siya ang unang nagparamdam kay Brenda. Kwento niya, nung minsan kasama niya ang kanyang mga kaibigan, dumaan sa newsfeed ang vlog ni Brenda. Dito ay nagkatuwaan silang magkaibigan kung saan ay inutusan si Gio na i-chat si Brenda at nagbakasakali na mapansin. Game naman si Gio at simpleng tuldok lamang ang pinadala niyang mensahe. Laking gulat daw nilang magkaibigan dahil ilang minuto lamang ang lumipas ay nagreply na agad si Brenda. Ayon pa kay Gio, nagduda sila nung una na baka poser ang chinat niya dahil sa nakapagtataka na pinansin siya nito. Pero tiniyak ni Brenda na siya nga ang tunay na nagmamay-ari ng account. Dito na raw sila nagsimulang magpalitan ng mensahe at mag-video call. Umpisa pa lang ay naroon na ang pagnanais ni Gio na makita si Brenda. Ayon nga kay Brenda, sinabihan niya si Gio na kung gusto talaga siyang makita nito, ay kinailangan puntahan siya mismo sa kanyang probinsya sa Mindanao. Ang paanyayang ito ay hindi naman tinanggihan ni Gio. Katunayan, kinausap mismo ni Brenda ang ina ni Gio upang tiyakin na pinayagan nito ang anak na pumunta ng Mindanao. Matapos nga ang 2 araw na pagchat-chat, nagtagpo ang kanilang mga landas. Balik tanaw pa ni Brenda nang sunduin niya si Gio sa airport na dismaya siya sa kanyang nakita. Biro pa niya, sobrang payat daw kasi nito na animoy tikling. Samantala, hindi naman ikinaila ni Brenda na alam niya ang intensyon ng mga lalaking nagchat-chat sa kanya ay para makasama sa kanyang vlog, kaya hindi na din daw siya magtataka pa kung ganun din ang gawin sa kanya ni Gio. Pagtatapat naman ni Gio, maaaring bahagi ngayon ng kanyang intensyon pero mas matimbang anya ang kagustuhang makita at makasama niya si Brenda.
Sa kanilang isang buwan na pagsasama sa probinsya, nakilala nilang mabuti ang isa't isa. Pero dahil sa parehong kagagaling lamang sa breakup at nasa moving on stage pa, ay hindi minadali ni Brenda ang mga bagay-bagay. Pero aminado siyang pinupuna ni Gio ang lahat ng pagkukulang. Anya, kahit naroon ang pagiging sweet sa kanya ni Gio, kung saan ay hindi ito nahihiyang magpahayag ng nararamdaman kahit na maraming tao, pinigilan niya muna ang kanyang sarili. Ayon kay Brenda, paulit-ulit na lang daw kasi ang ganong kaganapan kung saan makikitang sweet in public pero sa huli ay iiwan din naman pala siya. Babalik naman daw siya sa simula kung saan magbibuild ng trust, makikisama, maglalaan ng pagmamahal, pero lolokohin din naman. Upang subukan kung totoo nga ang pinapakita sa kanya ni Gio at hindi lamang siya ginagamit nito upang sumikat. Hindi sumasama si Brenda sa mga vlog nito. Nang matapos ang pagbabakasyon ni Gio sa probinsya at makabalik sa Maynila, hindi pa din siya tumitigil sa pagpaparamdam kay Brenda. Pero para kay Brenda, wala naman daw patutunguhan pa kung ano man ang posibleng namamagitan sa kanila ni Gio sapagkat napakalayo nila sa isa't isa. Kaya hindi na niya binibigyan pa ng pansin ang mga calls and messages nito. Hanggang sa dumating ang isang pagkakataon na muling mag-uugnay sa kanilang mga landas. Ito ay ang panahon ng paglahok ni Brenda bilang isa sa PBB housemates. Bago pumasok sa bahay ni Kuya, nagkita sila ni Gio at dito ay binigay niya ang isang singsing. Kwento ni Brenda, sinabi niya kay Gio na kapag umabot siya ng Big Four ay magiging sila na at hindi na niya babawiin ang singsing. Pero hindi man umabot sa pwestong pinangako, nakuha naman ni Brenda ang ikalimang pwesto at hindi na nabawi ang singsing. Katunayan, sa paglabas ng bahay ni Kuya, wala nang sinayang panapanahon si Brenda at agad na sinimulan ang pag-iibigan nila ni Gio. Samantala sa tanong kung hindi ba siya natatakot na mahusgahan ng mga tao sa kanyang paligid sa pagpatol kay Brenda, giit ni Gio, wala siyang pakialam sa sinasabi ng ibang tao. Ang mahalaga anya ay kung ano ang meron sa kanila ni Brenda at masaya siyang tanggap din ng kanyang pamilya ang pakikipagrelasyon niya rito. Dagdag pa ni Gio, palagi nga raw niyang pinapaalalahanan si Brenda na huwag nang pansinin pa ang mga paninira at masasakit na salita dahil mula lamang daw ito sa mga taong wala namang alam sa totoong takbo ng kanilang buhay at nararamdaman. The Breakup. Sa dami ng pinagdaanan ng relasyon ni Gio at Brenda mula umpisa ay hindi nila binitawan ng isa't isa. Magkatuwang nila itong hinarap at sinikap na palaguin pa ito. Ngunit katulad din ng ibang kwento, sadyang hindi lahat ay nabibigyan ng happy ending. Matapos ang halos 2 taong relasyon, tuluyan na nila itong winakasan. Kamakailan lang sa pamamagitan ng isang Facebook post, malungkot na binahagi ni Brenda ang tungkol sa hiwalayan nila ni Gio. Kalakip nito ay isang video na may caption na, "Dito na lang, salamat sa 22 months nating dalawa at sa masasayang alaala."
Dito ay sinariwa ni Brenda ang masasayang alaala nila ni Gio habang nakahiga sa kama at yakap ang teddy bears na regalo nito sa kanya, pati ng isang unan na may disenyo ng mga larawan ni Gio. Walang pagbanggit na kung anumang dahilan ng kanilang hiwalayan. Bagkus, nagpasalamat si Brenda sa kanilang fans at followers na sumusubaybay sa kanilang pagmamahalan. Hiniling din niya na kahit na magkahiwalay na ang mga landas nila ni Gio ay patuloy pa din silang suportahan. Samantala, nagsagawa naman ng Facebook Live si Gio upang ibahagi ang tungkol sa breakup. Anya, nag-usap sila ni Brenda at napagdesisyonan na tapusin na nga ang kanilang relasyon. Aminado si Gio na medyo nagiging toxic na ang kanilang samahan. Nariyan ang awayan at masasakit na salitang binabato laban sa isa't isa. Hindi na raw talaga ito healthy pa. Kaya bago pa man umabot pa sa puntong magkasakitan sila, ayon kay Gio, siya na mismo ang nakipaghiwalay. Pero nilinaw niya na wala pa ring magbabago at ang pagmamahal niya kay Brenda ay mananatili. Pinasalamatan niya ito sa lahat ng tulong na binigay nito sa kanya. Kung hindi nga raw kay Brenda ay wala siya sa kinalalagyan niya ngayon. Humingi din si Gio ng paumanhin sa kanilang mga taga-subaybay at sana ay respetuhin at unawain ang kanyang desisyon. Alam din naman daw niyang makakatanggap siya ng pambabatikos sa ginawang pakikipaghiwalay, kaya naman nakiusap siya na wag na silang i-bash, lalong-lalo na si Brenda. Sa huli, giniit ni Gio na walang third party at gusto magpatuloy ang kanilang ugnayan kahit na bilang magkaibigan. Ayon kay Gio, kahit iba na ang tinatahak nilang mga landas, mahalaga pa din daw sa kanya si Brenda at hindi biro ang kanilang pinagsamahan. Hindi din niya sinasarado ang posibilidad na magkabalikan sila balang araw. Kasunod ng pagsasapubliko ng kanilang break-up, magkasamang nagsagawa ng Facebook Live sina Gio at Brenda sa pamamagitan ng video call. Tila pahiwatig ito na sa kabila ng pagwawakas ng kanilang relasyon, mas matimbang pa din ang minsang pinagsaluhan nilang pagmamahalan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!